Tiniyak ng Philippine National Police na nananatili silang tapat sa konstitusyon. Ipagtatanggol nga raw nila ito sa paraang hindi maisasakripisyo ang karapatan ng mga Pilipino. Narito ang balita ni Paul Montibon.
Kasunod ng ginawang hamon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa hanay ng kapulisan at militar sa pagprotekta sa konstitusyon, tiniyak ng Philippine National Police ang kanilang katapatan sa buong saligang batas. Sa panayam kay PNP PIO Chief Police Colonel Jean Fajardo, sinabi nitong consistent anya ang kanilang hanay sa kabila ng mga hamong kinakaharap ng bansa.
Yung ating Chief PNP naman po, si Police General Benjamin Acorda Jr. has been consistent from the very start. Palagi po niyang pinapaalala sa ating mga pulis na dapat po ang bawat pulis po ay we should uphold and respect the rule of law. And when we speak of rule of law, that is part and parcel of protecting the Constitution po.
Matatandaang nanawagan si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa militar at pulisya na proteksyonan ang konstitusyon ng Pilipinas. Ito'y sa gitna ng isinusulong na pagbabago ng saligang batas gamit ang People's Initiative na sinasabing isang maling paraan. Sa kanyang pahayag, sinabi ng dating Pangulo sa militar at pulisya na trabaho nila ang proteksyonan ang konstitusyon, ang taong bayan at hindi ang iisang pamilya lamang.
Palagi pong pinapaalala ng ating Chief PNP na dapat laging isapuso at isaisip ng ating mga pulis na dapat alam natin yung ating mandato. Ang ating mandato ay to enforce the law at respect the rule of law. At yan pa rin po yung gagawin po ng inyong pambansang pulisya po.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, SMNI News.